Hello guys, good morning! Good morning, good afternoon, good evening. So, hindi ko alam kung paano ko kayo babatiin, pero dito sa Europe, umaga ngayon. Kaya good morning, good morning! So, kagigising ko lang at nagkape agad kayo guys. Nagkape agad ako. <laughs> So, ayan oh, ubos na agad kasi alam niyo na, coffee is life. <laughs> So guys, uh, gusto ko lang magpasalamat sa lahat na nag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa mga nag-comment, I really appreciate. Thank you so much. Kahit pa konti-konti, nadadagdagan po yung ating subscriber. So, thank you sa inyong lahat. And sa mga nag-message sa akin, uh, pasalamat din ako sa inyo kasi kahit sa uh, kahit sa advice man lang, nakatulong ako sa inyo. So, thank you so much. And for today's video, para to sa mga kababayan natin na gustong mag-abroad. So, gustong magiging O F W. So, ito po yung mga kunting tips lang para sa mga kababayan natin na gustong mag-abroad. So, okay. Umpisahan na natin, no? Huwag na natin patagalin. Ay, tsaka, tsaka na muna, guys. <laughs> Baka naman, ano, uh, pakunting palambing naman. Pa-subscribe naman ang aking YouTube channel, guys. Pakihit na rin yung bell notification para ma-update kayo kung meron akong bagong video, no? Kunting lambing. <laughs> Kunting lambing. <laughs> So, thank you in advance. So, paki-subscribe, guys. So, wag na natin patagalin. So, ito lang po yung mga ma-advise ko sa mga gustong magiging O F W. So, dapat guys, buo po yung loob mo na magiging O F W ka. Yun po yung una. Dapat buo na yung loob mo, hindi yung gusto ko ngayon, bukas hindi, gusto ko ngayon, yung pa iba-iba. Dapat buo po yung loob mo magiging O F W. Kasi guys, ito lang po yung masasabi ko. O F W is not an easy. It's a big, big challenge. Lalo na sa mga katulad yung mga baguhan. So, yun. Pangalawa, pag-isipan niyo pong mabuti na hindi po biro yung mga gastos kung kayo po ay magiging O F W. Kasi may mga agency na may mga placement fee. So, dapat prepare po kayo. Meron naman mga agency na walang placement. Pero kahit walang placement, may, gag- may gagastusin pa rin po kayo kasi medical, pamasahe, ganun. So, yun po yung i-consider nyo being O F W. So, dapat consider nyo rin yun. Tapos, dapat mahigpit na rin po yung mga sinturon nyo na mm, gusto ko na talagang mag-O F W, gusto ko na mag-abroad para makatulong sa pamilya. So, dapat mahigpit yun. Kasi kung petex-petex lang yun, ay baka pag karating mo dito, eh, gusto mo nang ring umuwi. So, maganda na yung higpit, mahigpit talaga yung sinturon na ito talaga ay para sa pamilya ko, para sa pangarap ko, para makatulong ako sa aking pamilya. Tapos, dapat meron ka ring pakikisama. So, marunong kang makisama. Dapat, kahit anong level ng tao, dapat marunong kang makisama. Kasi, dito sa abroad guys, dito mo ma-encounter yung iba-ibang klaseng tao. Hindi lang po sa pakikisama sa kapwa natin kababayan, ah, lalong-lalo na makikisama dapat tayo sa mga lokal, like mga dito sa Hungary. Dapat marunong ka rin makikisama sa mga Hungarian. So, or ibang lahi. Kasi hindi lang naman Pilipino dito, meron din dito mga Thailander, mga Vietnamese, mga Indonesian. So, kahit anong lahi pa sila, bukod sa Hungarian, dapat marunong tayong makikisama. Lalong-lalo na sa mga kapwa natin kababayan. Tsaka dito mo rin yan ma-encounter yung iba-ibang klase ng tao, iba-ibang klaseng ugali na anong merong ugali yung tao na yan. Kasi dito sa pag-a-abroad, dito mo masasabi na ito pala yung sinasabi nila na iba-ibang ugali na merong kaplastikan, meron namang ginagamit ka lang. So, dito mo talaga masasabi na hindi biro ang pagiging O F W. Kasi yung iba, yung iba guys, kahit kababayan natin yan, nakangiti lang yan. Kahit kasama natin, kapwa natin kababayan, nakangiti lang yan, pero wag ka. Kasi kahit anong gawin mo, meron at meron niyang masasabi sa'yo. Hindi man lahat, pero meron at meron. Yung inosente ka, ngiti-ngiti. Pero pagtalikod, sinaksak ka na, sinaksak ka na. <laughs> Sinaksak ka na!
<laughs> Di ba? Kaya, importante rin ang pakikisama na habaan mo yung pasensya mo. So, dapat meron ka rin nun. Mahabang pasensya. Parang lubid lang yan. Habaan mo pa, habaan mo pa. Habaan mo pa yung pasensya mo. Kasi yan po yung kailangan natin dito. Mahabang pasensya, pakikisama, lakas ng loob. Yun po yung mga yun. Tapos, dapat, kung tamad ka sa Pilipinas, iiwan mo na yan. Pagdating mo dito sa bansang pupuntahan mo, dapat ibahin mo na. Dapat magsipag ka na. Huwag ka ditong tatamad-tamad, guys. <laughs> Baka masigawan ka ng mga kapwa mo, <laughs> ka-worker, kapwa mo katrabaho. So, huwag po ang tamad ng tamad. Tapos, uh, tumulong din tayo kung meron tayong time na nakita natin na merong mga kababayan natin na kailangan ng tulong, tulungan din natin. Or mga Hungarian na kailangan ng tulong sa trabaho, tulungan din natin kung meron tayong time. Huwag tayong tamad. Kasi pag tamad ka, walang magkakagusto sa'yo pag tamad ka. Dapat masipag tayo, guys. Yan po yung importante pagiging O F W. Tsaka lagi niyong isipin kung ano po yung goal nyo, bakit kayo nag-abroad. So kung kayo po ay nandito na sa abroad, lagi nyo talagang isipin na ano, ano ba ang pinunta ko dito? Ano ba yung goal ko? So, kasi pag nakapokus ka sa ganyan, marireach at marireach mo yung pinapangarap mong ano, pinapangarap mo sa buhay mo na gusto mong marating. Magkakaroon ka ng pera. Tapos, huwag mo rin kalimutan na ano, kung nandito ka na, laging magdasal. Lagi talaga. Kasi ang dasal, guys, number one sandata natin yan kung saan tayo pupunta. Kasi pag wala kang Panginoon, wala kang dasal-dasal, wala. Parang hindi ka rin inaano ni Lord. Pero kung meron kang, may, may, meron si Lord sa puso mo, hindi mo siya nakakalimutan, lagi kanyang iga-guide. So, yun. Kasi, ang O F W, guys, sobrang hirap. Kasi ikaw lang mag-isa dito eh.
Kahit may mga kasama ka pa, kahit may mga kabatch ka pa. Pero hindi mo kasi sila maasahan ng yung parang pamilya talaga, hindi. Iba, iba talaga kung ano eh, iba yung pamilya mo eh. Kaya itong, yun nga yung sinasabi nila na pag nag-a-abroad ka, ikaw lang mismo ang makatulong sa sarili mo. Hindi yung ibang tao, ikaw lang mismo. Kaya dapat dito, dasal. Huwag mo talagang kalimutan si Lord. Dasal ka, tapos kumilos ka, magsipag. Kasi, yun nga yung sinasabi ni Lord, di ba? Kumilos ka. Ano, ano yung pagkasabi nun? Ah, nasa tao ang gawa. Ah, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So, yun. O, di ba? Ang lalim nun. <laughs> Tagalog yun. Dapat talaga magsipag talaga tayo, guys. Tsaka, yung mga sinasabi ko, dapat anuhin nyo yun. Ilagay nyo sa utak nyo. Kasi yun po yung mga na-encounter ko. Yun din po yung mga naranasan ko ba dito. Na yun, dapat yun po yung mga baon talaga natin lahat. Na meron tayong lakas ng loob, meron tayong pakikisama, dapat mahigpit yung sinturo natin, yung hindi matitibag na konting problema lang, gusto mo nang umuwi. So, hindi po ganun. Kasi, ang mahal po ng pamasahe ng Pilipinas to, ano, Hungary to Pilipinas, Pilipinas to Hungary. Ang mahal po, guys. Hindi na lang po ten thousand. Sobrang mahal. <laughs> Pwede na lang siguro kung ano, anak ka ng kontraktor. Pag sabihin mong, na-homesick ako, gusto kong umuwi ng Pilipinas ngayong Friday pagkarating Sabado. Tapos balik ako ng Linggo, ano ka, anak ng kontraktor. <laughs> Hindi tayo anak ng kontraktor, guys. Kaya, huwag. Dapat focus tayo sa ating goal, no? Ay, nako, Pilipinas. Ewan ko ba? Parang, alam nyo ba yung ano ngayon ng Pilipinas? Sobrang ano, nakakalungkot. Hindi na siya nakaka-proud. Dati, pag tinatanong ka, taga saan kayo? Hmm, Philippines! <laughs> Proud! Proud na magiging, ano, taga, taga Pilipinas. Pero ngayon parang, ay my God, nakakahiya. Sobrang kurakot. Mga ang daming buaya. So, sana no, may pagbabago ang Pilipinas. Sana makabangon pa ang Pilipinas. Ang gusto ko sana yung gayahin yung sa Singapore ba, no? Grabe yung Singapore, napakaganda. So, yun lang po guys, no? Sana ay ano, makatulong tong mga tips ko sa inyo. And see you sa ating next vlog. Thank you for watching, guys. So, don't forget to subscribe. Thank you so much.